Iba't ibang pagpupulong ang dinaluhan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa pagbubukas ng forty-seventh ASEAN Summit sa Malaysia. Kabilang na nga ang plenary session at bilateral meetings, gayon din ang ASEAN-Japan Summit at ASEAN-India Summit. Ang detalye ihahatid ni Faith Santiago.
Bitbit ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa kanyang pagdating sa forty-seventh ASEAN Summit and Related Summit sa Kuala Lumpur, Malaysia ang pagsulong sa pambansang interes, partikular na ang pagpapatibay ng seguridad at katatagan ng bansa pagdating sa economic partnerships at engagement sa dialogue partners ng Pilipinas.
There's so many dialogue countries, as well as the other heads of state here, head of states, and therefore it's very important the president always and continues to, to um, interact with world leaders.
Sa ilalim ng temang inclusivity at sustainability, tinalakay sa mga pagpupulong ang political uncertainties at pagtaas ng economic fragmentation. Nagsagawa rin ng handover ceremony sa Second Protocol para amyendahan ang ASEAN Trade in Goods Agreement. Pinag-usapan din ang mangyayaring paglagda sa ASEAN-China Free Trade Area three point zero upgrade. Inaasahan namang sa pagpirma ng dalawang trade agreements ay malaki ang maitutulong sa Philippine enterprises ayon sa Malacanang. Kasabay niyan ay ginanap ang ikadalawamput walong ASEAN-Japan Summit kasama si newly elected Japanese Prime Minister na si Sanae Takaichi. Dito pinagtibay ang mahigit limang dekadang relasyon ng rehiyon at Japan. Mas pinagtibay din nila ang kooperasyon at pagsasaliksik sa shared interests ng mga bansa. Pinasalamatan naman ng ASEAN leaders ang India Prime Minister na si Narendra Modi sa mahalagang gampanin ng bansa sa paglago ng rehiyon.
As a committed dialogue partner that recognizes ASEAN centrality through its Act East policy, which stresses ASEAN as a core pillar of its engagement, we may also turn our gaze to India for solutions to our common concerns.
Pinag-usapan din ang ASEAN-India Year of Maritime Cooperation para sa taong twenty twenty-six para mapainam ang seguridad at development ng mga rehiyon sa usaping maritime. Para sa totoong balita sa Bagong Pilipinas, Faith Santiago, Congress News.